Uh, welcome to my Alex Reality, mga uh, ka-reality dyan. Uh, alam niyo ba mga ka-reality, kapag tayo ay nakakaranas ng mga kalungkutan, uh, kapighatian, uh, mga matitinding pagsubok, uh, meron pong paraan, no? Siyempre pagka nararanasan po natin yan, eh, yung ating yung ating puso ay malungkot, uh, hindi masaya, no? Pero may paraan po mga ka-reality, no? Para mapasaya natin ang ating kalooban, ang ating mga puso. Alam niyo ba kung ano yung dapat natin gawin? Yung gumawa tayo ng mabuti, no? Para yung ating, siyempre pagka gumawa tayo ng mabuti, masaya ang ating puso. Kaya tara mga ka-reality. Ito nga, nandito ako sa tindahan ni ate. Dito ako bumili ng ito, ito, tinapay. <laughs> Magawa tayo ng video ate. Ito yung magkano thirty ito lahat yan ha. Ito, ito, ito. Uh, siyempre, bibigyan natin ito kay Kuya doon sa nandun. Mukhang di pa siya kumakain. Kuya! Kuya! Tinapay, gusto mo? May tinapay ako dito. Tara. Ano pangalan mo, Kuya? Eric? O, si Kuya Eric yan, o. Sipag, o. Tingnan nyo, o. Nakamalaban ng patas, di ba, Kuya Eric? Ganun lang ang talaga dapat, di ba, Kuya Eric? Kaya, ha? Ah. Bigyan natin kay Kuya Eric. Kuya Eric, oh, pagpasensya mo na Kuya Eric, ha? Ha, yan nakaano ko. Salamat, Kuya Eric. Ingat ka.
At yan nga mga ka-reality, napakasaya na ating puso pag tayo nakakagawa ng mabuti. Sabi nga, pang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama. Salamat sa Diyos!